Masarap talaga ang ganitong luto, pinatuyo at malambot na malambot na karne. Kayo, ganun din ba ang gusto nyo? Tara, samahan nyo ako at magluto tayo. Sa kawali, maglagay tayo ng mantika, konti lang. At igisa na natin ang ating luya. Naglagay ako dito ng luya, depende sa inyo kung gusto nyo. At isunod ko na yung aking bawang. Siyempre, kasunod na rin ang ating sibuyas. Dito ay ilalagay ko na yung aking nakamarinate na isang gabi yan.
Tapos na. Ano?
Nakamarinate na, <laughs> nakamarinate na pork. Ayan, nagchat-chat na yung dila ni Nanay Susan. At ito ay atin lang palabasin niyang sarili niyang tubig dahil frozen yan.
Pan muna natin.
Naglagay na ako dyan ng paminta at saka laurel.
Lantaw natin mamaya.
Ayan, katulad niyan, medyo tuyo-tuyo na. Hanggang sa mag-light brown, okay lang yan, medyo masunog-sunog. Basta masarap yan, promise ko sa inyo. Siyempre, medyo babalik-balik rin din natin para hindi naman kabila lang ang sunog. Takpan natin ulit. Ayan, okay na to. Medyo sunog-sunog na nga, pero binaliktad ko pa rin para kabila naman. Ayan, ilagay na natin yung ating pinagbabaran. At dinagdagan ko na rin yan ng mga sangkap natin panghalo. Takpan natin ulit hanggang sa mag-reduce ang kanyang tubig. At pag ganito na, ilagay na natin ang ating patatas. At medyo lutuin lang natin. Medyo dito, kinulang na ito talaga ng tubig. Kaya magdadagdag ulit ako dito ng kalahating cup lang. Kahit one fourth lang, okay na, maluto lang yung ating patatas. After five minutes, ayan na, okay na yung ating patatas.
Ayan, okay na yan.
Luto na. Tikman natin.
Konting asukal lang.
At dito naglagay ako ng konting asukal, pambalance lang sa alat. Ayan, okay na yan. Simmer lang natin mga ilang minuto lang. Depende sa akin mamaya kung kailangan ko na, okay lang. Dito nga, okay na ito. Ilagay na natin yung ating mga sili. Siling red at saka siling green. Yung green, hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit kasi hindi naman masyadong maanghang yan. Yung pula, hindi ko na dinurog yan. Hindi ko na hiniwa yan. Okay na yan, depende na sa kakain kung gusto niya pa talagang ng maanghang. Go, go, go. At ayan, okay na ito. Luto na to. Medyo papatayin ko na yung kalan at talagang okay-okay na to. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye.